Bago nga tayo magkwentuhan ay pusuan nyo muna at i-share ang video na ito. Ngayong araw nga pala mga kakabsat ay nandito tayo sa Philippine National Bank. Sahuran na naman kasi ngayong buwan. Kaya tayo naririto para i-withdraw ang ating sahod. Nasabi ko nga sa caption ng aking video na ito kakabsat na ito ang pinakamalaking sahod ko ngayon. Kaya ako naman ay sobrang tuwa at sobrang saya ngayong araw. Kaya naman maraming maraming salamat kakabsat sa aking pagsuporta sa aking mga videos. May mga araw talaga mga kakabsat na akala natin ay wala nang mangyayari sa buhay natin. Dahil paulit-ulit na lang ginagawa natin pero hindi natin namamalayan, bawat araw ay nagsusumikap tayo at naghihintay tayo. Ito nga pala ay inihahanda lang pala ni Lord ang mga puso natin para sa magandang mangyayari. Sobrang galing talaga ni Lord magtrabaho no mga kakabsat, dahil hindi natin expect yung mangyayari pero binibigay niya. Panigurado nga idadagdag ko lang ito sa ipon para sa mga pangarap ko itong sahod ko ngayon at paniguradong ibabayad ko lang sa mga bills. Pero sa totoo lang mga kakabsat, sobrang sarap sa pakiramdam kapag nakuha mo na ang bunga ng iyong paghihirap. At dahil nga nakuha na natin ang ating mga sahod mga kakabsat, ay deserve naman natin kumain sa labas kasama ang ating pamilya. Medyo kinakabahan nga ako mga kakabsat kasi mamahaling restaurant ko sila dinala. Baka hindi magkasya ang dala kong pera at ako'y magipit. Pero bumulong sa akin si Lord kakabsat, sabi niya, sige pasukin mo yan Karen, deserve mo yan at deserve ng iyong pamilya. Naku, iba talaga kapag si Lord ang kumilos, talagang kakaiba. Iba din talaga kapag malakas ang kapit mo sa Panginoon. Pero alam nyo mga kakabsat, noon pa man, pangarap ko talaga ito na mailabas ang aking pamilya. Kapag may blessings, kailangan natin mag-share para mai-bless tayo ng ating Panginoon. Mas i-bless pa mga kakabsat. Sobrang sarap talaga sa feelings mga kakabsat na dati ako yung nililibre. Ngayon, ako naman. At sa wakas nga mga kakabsat, dumating na ang order namin. Ito nga pala ang mga ulam namin na in-order namin dito sa Hapchan. Sobrang nakakatakam at sobrang napakasarap. Sa mga gustong kumain, pumunta lamang dito sa Hapchan. Located at Alibago, City of Ilagan, Isabela. Pumunta na kayo mga kakabsat. Kaya kakaiba talaga kapag si Lord ang kumilos. Lahat ng mga pangarap mo ay ibibigay niya basta manatili kang maniwala at mananampalataya sa Panginoon. So, yun lamang mga kakabsat. Salamat sa nagtapos sa video na ito. At maraming maraming salamat sa pagsuporta. Naimbag nga malem tayo amin.